Maraming pag-aaral sa larangan ng gerontology ang nagpapakita na may ilang pisikal at mental na senyales na maaaring magsilbing indicator kung gaano pa katagal ang tinatayang natitirang buhay ng isang tao matapos ang edad 60 o 70. Bagamat hindi ito eksaktong sukatan ng petsa ng kamatayan, ang mga palatandaang ito ay ginagamit ng mga eksperto upang suriin ang antas ng biological aging at ang panganib ng maagang pagkamatay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 palatandaan na kinikilala ng siyensya bilang predictive markers ng longevity base sa mga datos mula sa malalaking populasyon at peer-reviewed studies. Isa sa mga unang senyales na binabantayan ng mga geriatric expert ay ang kahirapan sa paggawa ng mga simpleng aktibidad na nangangailangan ng lakas at stamina tulad ng pag-akyat ng hagdan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa European Journal of Preventive Cardiology noong 2021, natuklasan na ang mga matatanda na hindi kayang umakyat ng 4 na palapag ng hagdan nang hindi humihinto ay may halos dobleng panganib ng pagkamatay mula sa anumang sanhi sa loob ng susunod na 5 taon, kumpara sa mga taong kayang gawin ito nang walang hirap. Ang kakayahang umakyat ng hagdan ay sumasalamin sa pangkalahatang kalusugan ng puso, baga, at kalamnan. Kapag bumababa ang cardiorespiratory fitness, bumabagal din ang sirkulasyon ng oxygen sa katawan. Ang kakulangan sa oxygen supply ay maaaring makaapekto sa paggana ng utak, mga internal organs, at maging sa kakayahan ng katawan na makabawi sa sakit o injury. Sa madaling salita, ang limitadong kapasidad sa pisikal na aktibidad ay hindi lamang senyales ng kahinaan, kundi maaaring maging batayan ng panganib sa maikling life expectancy. Dagdag pa rito, sa isang longitudinal study mula sa Journal of the American Medical Association JAMA noong 2018, tinukoy na ang mga matatandang may mababang aerobic capacity ay may mas mataas na incidence ng cardiovascular disease, cognitive decline, at premature mortality. Lalo itong tumataas kapag sinabayan ng iba pang risk factor tulad ng hypertension, diabetes, or sedentary lifestyle. Mahalagang tandaan na ang pag-akyat ng hagdan ay isang functional test na maaaring gawin sa bahay at hindi nangangailangan ng advanced na kagamitan.
Kung napapansin mong napapagod ka agad kahit ilang baitang pa lamang, o kailangan mong huminto upang makahinga, ito ay dapat ituring na early functional warning na karapat-dapat kumonsulta sa doktor o sumailalim sa physical fitness assessment. Sa edad na lampas 60 o 70, ang pagpapanatili ng sapat na kakayahang cardiovascular ay may direktang epekto hindi lamang sa kalidad ng buhay, kundi pati sa haba nito. Ang regular na paggalaw, paglalakad, at simpleng ehersisyo ay napatunayan sa maraming pag-aaral bilang epektibong paraan upang pabagalin ang proseso ng physical decline. Ang biglaang pagbaba ng timbang sa mga matatanda, lalo na kung walang malinaw na dahilan, ay itinuturing na isang mahalagang indicator ng panganib sa kalusugan at posibleng mas maikling life expectancy, ayon sa mga batayan sa geriatric medicine. Ang pagkawala ng mahigit 4.5 kilo sa loob ng 6 na buwan o mahigit 5% ng timbang sa loob ng isang taon nang hindi sinasadya ay tinuturing na clinically significant unintentional weight loss. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng Journal of the American Geriatric Society noong 2020, natuklasan na ang hindi inaasahang pagbaba ng timbang sa mga taong lampas 70 taong gulang ay may ugnayang direktang positibo sa pagtaas ng risk ng pagkamatay sa loob ng 4 hanggang 12 taon. Ang pangunahing sanhi nito ay madalas na kaugnay ng sarcopenia, ang unti-unting pagkawala ng muscle mass at lakas na natural na nangyayari habang tumatanda. Ang sarcopenia ay hindi lamang nagpapababa ng pisikal na kakayahan, kundi pati rin ng metabolic reserve ng katawan. Kapag nabawasan ang kalamnan, nababawasan din ang kakayahan ng katawan na i-regulate ang glucose, suportahan ang immune function at labanan ang stress mula sa sakit o trauma. Sa isang population-based study sa Europe noong 2019, ipinakita na ang mga matatandang may low muscle mass ay may 34% na mas mataas na mortality rate kumpara sa mga may sapat na muscle preservation, kahit pa pareho silang may normal na BMI. Bukod pa rito, ang hindi sinasadyang pagbagsak ng timbang ay madalas na senyales ng malnutrisyon, kahit na patuloy ang pagkain. Sa katandaan, ang absorption ng nutrients ay bumababa at ang gana sa pagkain ay kadalasang naaapektuhan ng iba't ibang salik gaya ng gamot, depression, o pagbabago sa panlasa.
Ang chronic undernutrition ay nagdudulot ng mas mabilis na physical frailty, cognitive decline, at immune suppression. Lahat ng ito ay nagpapabilis sa biological aging. Kaya't kung napapansin ang patuloy na pagbawas ng timbang, kahit walang pagbabago sa pagkain o aktibidad, mahalagang magpatingin agad sa doktor upang masuri ang posibleng nutritional deficiency, kondisyon ng kalamnan, o underlying medical issue tulad ng cancer, diabetes, o gastrointestinal disorder. Sa edad na lampas 60, ang pagpapanatili ng muscle mass at tamang nutrisyon ay hindi lamang para sa lakas, kundi direktang konektado sa haba ng buhay. Ang unti-unting pagbabago sa memorya, pag-iisip, at oryentasyon ay natural na bahagi ng pagtanda. Gayunman, kapag ang pagkalimot ay madalas, lumalala, at nakakaapekto na sa araw-araw na gawain, ito ay maaaring indikasyon ng mild cognitive impairment MCI na kinikilala bilang intermediate stage sa pagitan ng normal aging at dementia. Ayon sa datos mula sa Neurology Journal noong 2019, ang mga matatandang may MCI ay may hanggang 4 na beses na mas mataas na panganib ng pagkamatay sa loob ng 5 taon kumpara sa mga taong may normal na cognitive function. Ito ay dahil sa kaugnayan ng cognitive decline sa iba pang komplikasyon gaya ng poor medication adherence, pagtaas ng risk sa aksidente, depresyon, at pagbaba ng overall physiological resilience. Sa isang cohort study sa Estados Unidos na inilathala noong 2021 sa Journal of the American Medical Directors Association, ipinakita na ang mabilis na pagbaba ng cognitive performance, lalo na sa executive functions tulad ng planning, decision-making, at memory recall ay kaugnay ng mas maikling life expectancy, kahit na ang pasyente ay walang full-blown dementia. Dagdag pa rito, ang cognitive decline ay kadalasang kasabay ng pagbabago sa utak na hindi agad nararamdaman, kabilang dito ang pag-urong ng hippocampus, pagbawas ng cerebral blood flow at pagbabago sa white matter integrity. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang nagdudulot ng problema sa memorya, kundi nakakaapekto rin sa motor function at emotional regulation.
Ang pagsusuri ng cognitive status gamit ang simpleng screening tools tulad ng Mini-Mental State Examination, MMSE, o Montreal Cognitive Assessment MoCA ay inirerekomenda para sa mga taong lampas 65 taong gulang, lalo na kung may napapansing pagbabago sa pag-iisip o asal. Ang maagang pagtukoy sa cognitive decline ay nagbibigay daan para sa mga intervention tulad ng cognitive therapy, brain-stimulating activities, nutritional adjustments, at lifestyle modifications. Sa kabuuan, ang madalas na pagkalimot ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa halip, ito ay dapat ituring na isa sa mga biological markers ng brain aging, at kapag hindi nabigyan ng sapat na pansin, ay maaring humantong sa mas mabilis na physical deterioration at mas maikling haba ng buhay. Ang paulit-ulit na pagkapagod, kahit matapos ang sapat na pahinga o kahit kaunting aktibidad lamang, ay hindi simpleng epekto ng pagtanda. Sa larangan ng geriatric medicine, ito ay kinikilala bilang persistent fatigue, isang kondisyon na may ugnayan sa mas mabilis na biological aging at pagbaba ng kakayahang metabolic ng katawan. Sa isang malawakang observational study sa Japan na isinagawa noong 2020 na inilathala sa Geriatrics and Gerontology International, tinukoy na ang mga matatandang nakararanas ng madalas at hindi maipaliwanag na pagkapagod ay may mas mataas na panganib ng functional decline, depression, at all-cause mortality sa loob ng susunod na 3 hanggang 6 sa taon. Ipinapakita rin ng parehong pag-aaral na ang fatigue ay isang predictor ng frailty syndrome, isang kondisyon ng pisikal na kahinaan, mabagal na paggalaw at pagtaas ng panganib sa komplikasyon. Sa level ng cellular function, ang paulit-ulit na pagkapagod ay kadalasang kaugnay ng mitochondrial dysfunction. Ang mitochondria ang pangunahing tagalikha ng enerhiya ng ating mga selula. At habang tayo'y tumatanda, bumababa ang bilang at kakayahan nito. Ayon sa isang meta-analysis mula sa Frontiers in Aging Neuroscience 2019, ang pagbaba sa mitochondrial efficiency ay hindi lamang nagdudulot ng chronic fatigue, kundi ng mas mabagal na tissue repair, mas mahinang immune response, at mas mataas na oxidative stress, mga salik na nagpapabilis ng degenerative diseases. Bukod sa cellular aspect, ang metabolic decline ay isa ring contributor. Kapag bumabagal ang metabolism, bumababa rin ang kapasidad ng katawan na gamitin ang nutrients bilang enerhiya. Sa mga matatanda, ito ay maaaring lumala, lalo na kung may kasamang anemia, hormonal imbalance, dehydration, o side effect mula sa maintenance medications. Sa clinical setting, ang pagkakaroon ng persistent fatigue ay kadalasang ginagamit bilang bahagi ng assessment sa frailty at mortality risk. Ang standardized tool na tinatawag na Fatigue Severity Scale FSS ay ginagamit upang masukat kung gaano kalala ang epekto ng pagkapagod sa araw-araw na buhay. Sa kabuuan, ang hindi maipaliwanag at paulit-ulit na pakiramdam ng panghihina ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ito ay maaaring senyales ng mas malalim na proseso ng biological at functional decline, na kapag napabayaan ay maaaring humantong sa mas mabilis na deterioration ng kalusugan at pagbaba ng life expectancy. Ang maagang pagsusuri at tamang interbensyon ay susi sa pagpigil sa mas malalang komplikasyon. Ang lakas ng pagkakahawak o grip strength ay isang simpleng sukatan na maaaring gawin sa loob lamang ng ilang segundo gamit ang dynamometer. Ngunit ito ay kinikilala na ngayon bilang isa sa mga pinakamaaasahang indicator ng overall health status at predictor ng mortality sa matatandang populasyon. Sa isang malakihang pag-aaral na isinagawa sa 17 bansa at inilathala sa The Lancet noong 2015, natuklasan na ang bawat 5 kg na pagbaba sa grip strength ay kaugnay ng 16% na pagtaas ng panganib ng kamatayan sa mga kalalakihan at 12% sa mga kababaihan sa loob ng 4 na taon. Hindi lamang ito tumutukoy sa lakas ng kamay, kundi sa kalagayan ng kabuuang kalamnan ng katawan, pati na rin sa kalusugan ng puso, nervous system, at metabolic function. Bukod sa longevity prediction, ang mahinang grip strength ay nauugnay din sa mas mataas na insidente ng cardiovascular disease, chronic respiratory conditions, at cognitive decline. Ayon sa Journal of Gerontology Medical Sciences 2020, ang mga matatandang may grip strength na mas mababa sa population median ay may mas mataas na posibilidad ng hospitalization, disability, at functional dependence sa loob ng 2 taon, kahit pa sila ay may normal na blood pressure at cholesterol levels. Isa rin itong early indicator ng sarcopenia ang age-related muscle loss na natural na nangyayari sa pagtanda ngunit maaaring mapabilis kung may kakulangan sa protina, physical activity, o may kasamang chronic illness. Ang muscle mass, particular sa upper extremities, ay bumababa ng unti-unti mula edad 50 at ang pagkawala ng lakas ng kamay ay kadalasang nauuna bago pa man maging halata ang pagbaba ng kalakasan sa ibang bahagi ng katawan. Sa clinical practice, ginagamit na ngayon ang grip strength bilang bahagi ng frailty screening protocols dahil ito ay simple, cost-effective, at may mataas na predictive validity para sa adverse outcomes. Inirerekomenda ng World Health Organization WHO at ng European Working Group on Sarcopenia in Older People EWGSOP ang regular na pagsusuri ng grip strength, lalo na sa mga individual na lampas 65 taong gulang. Sa konklusyon, ang mahinang pagkakahawak ay hindi lamang isyu ng kalamnan, kundi isang mahalagang biomarker na nagpapakita ng kabuuang kalagayan ng katawan. Ang pagpapanatili ng lakas ng kamay sa pamamagitan ng resistance training, tamang nutrisyon, at aktibong pamumuhay ay napatunayang epektibong hakbang upang mapanatili hindi lamang ang independensiya, kundi pati ang mas mahaba at mas malusog na buhay. Ang mga insidente ng pagkakatumba o pagkakatisod sa matatandang edad ay hindi lamang simpleng aksidente ng pagtanda. Sa larangan ng geriatrics, ang madalas na pagkakatumba, recurrent falls, ay kinikilala bilang isang mahalagang clinical sign ng neuromuscular deterioration at isa sa mga pinaka-predictive na risk factor ng morbidity at maagang mortality sa populasyon na lampas 65 taong gulang. Ayon sa World Health Organization WHO, noong 2022 mahigit 684,000 katao ang namamatay taon-taon sa buong mundo dahil sa mga komplikasyon dulot ng pagbagsak. At ang karamihan sa mga kasong ito ay nangyayari sa mga may edad 60 pataas.
Sa parehong taon, iniulat ng British Medical Journal na ang mga matatandang nakaranas ng dalawa o higit pang pagbagsak sa loob ng nakaraang taon ay may halos 3 beses na mas mataas na panganib ng pagkamatay sa susunod na 3 taon kumpara sa mga hindi nagkaroon ng pagbagsak. Ang pagbagsak ay kadalasang resulta ng kombinasyon ng mga salik: huminang balanse, mahinang kalamnan, pagkasira ng peripheral nerves, peripheral neuropathy, pagbabago sa visual acuity, at delayed reaction time. Lahat ng ito ay senyales ng neuromuscular decline, na isa sa pangunahing aspeto ng biological aging. Ayon sa Journal of the American Geriatric Society 2019, ang postural instability ay isa sa mga unang palatandaan ng functional impairment. At kapag hindi naagapan, maaaring humantong sa unti-unting pagkawala ng kakayahang mamuhay ng mag-isa. Dagdag pa rito, ang physiological recovery ng matatanda mula sa pagbagsak ay mabagal. Ang mga nabalian ng balakang, halimbawa, ay may 20% hanggang 30% na mortality rate sa loob ng isang taon matapos ang insidente, ayon sa isang meta-analysis na inilathala sa Bone and Joint Journal noong 2018. Bukod sa pisikal na pinsala, may epekto rin ito sa mental health kabilang ang pagtaas ng depression, takot sa muling pagbagsak, fear of falling, at social withdrawal. Dahil dito, ang regular na pagsusuri sa gait speed, balance, at timed up and go tests ay inirerekomenda sa mga pasyenteng nasa senior age group. Ang simpleng tanong kung nakaranas ka ba ng pagbagsak sa nakalipas na taon ay may mataas na diagnostic value sa pagtataya ng functional aging. Sa pangkalahatan, ang madalas na pagkakatumba ay hindi dapat balewalain. Sa halip, ito ay isang objective warning sign na ang neuromuscular system ay maaaring humihina at dapat itong tugunan sa pamamagitan ng structured exercise program, fall prevention education, regular vision check-up, at pagrepaso ng kasalukuyang gamot. Ang maagang interbensyon ay susi sa pagpigil sa mas malalaking komplikasyon at sa pagpapanatili ng mas ligtas at mas aktibong pamumuhay sa katandaan. Ang kakayahang tumayo mula sa sahig nang hindi gumagamit ng kamay o anumang suporta ay isa sa mga pinakasimpleng functional test. Ngunit sa pananaliksik sa geriatric health, ito ay may mataas na predictive value sa pagtaya ng life expectancy ng matatanda.
Ang kakulangan sa kakayahang ito ay indikasyon ng pinagsama-samang huminang muscle strength, flexibility, balance, at neuromotor coordination, mga aspeto na mahalaga para sa independyenteng pamumuhay. Sa isang kilalang cohort study mula sa Brazil na inilathala sa European Journal of Preventive Cardiology noong 2012, tinukoy na ang mga matatandang hindi kayang tumayo mula sa sahig nang hindi umaalalay ay may 6 na beses na mas mataas na panganib ng pagkamatay sa loob ng susunod na 10 taon kumpara sa mga kayang gawin ito ng mag-isa. Ang nasabing sit and rise test ay nakapaloob sa 10-point scoring system at sa bawat pagbaba ng isang puntos sa performance score, tumataas ang risk of death ng halos 21%. Ang functional movement na ito ay hindi lamang sukatan ng lower limb strength, kundi ng overall musculoskeletal integrity. Kinakailangan nito ang sapat na lakas ng core at lower extremities, joint mobility, lalo na sa balakang at tuhod, at balance upang maipatupad ng maayos. Kapag bumaba ang performance sa test na ito, maaaring palatandaan ito ng advanced functional aging at kasabay na pagbaba ng physiological reserve ng katawan. Sa clinical practice, ang ganitong uri ng movement assessment ay isinama na sa mga screening protocol ng ilang bansa upang matukoy ang frailty at early decline. Ayon sa Journal of Aging and Health 2020, ang functional inability na tumayo mula sa sahig ay may direktang ugnayan sa pagbaba ng gait speed, mas mataas na incidence ng fall-related injury, at mas maagang institutionalization ng matatanda. Mahalagang tandaan na ang test na ito ay hindi nangangailangan ng mamahaling kagamitan, maaaring gawin sa bahay. Ngunit dapat gawin ng ligtas. May kasamang tagabantay kung kinakailangan. Kung hindi na magawa ang pagbangon mula sa sahig ng walang alalay, inirerekomendang kumonsulta sa doktor o physical therapist para sa mas malalim na functional assessment at upang maisama sa targeted exercise regimen na pwedeng makatulong sa mobility at core strength. Sa kabuuan, ang kakayahang tumayo mula sa sahig ay hindi lamang praktikal na kasanayan, kundi isang marker ng functional longevity.
Ang pagsubaybay at pagpanatili sa kakayahang ito ay may malaking papel sa pag-iwas sa dependency, pagbawas ng panganib sa aksidente, at sa mas mataas na posibilidad ng mas mahaba at mas aktibong buhay sa katandaan. Ang 7 palatandaan na ating tinalakay ay hindi mga hula o haka-haka, kundi mga objective indicators na kinikilala ng agham bilang may kaugnayan sa tinatayang haba ng buhay at kalidad ng kalusugan sa katandaan. Bagamat ang pagkakaroon ng isa o higit sa mga ito ay hindi automatikong nangangahulugan ng panganib, ito ay nagsisilbing maagang babala na may mga aspeto ng pisikal o mental na kalusugan na kailangang pagtuunan ng pansin. Mahalagang tandaan na sa kabila ng biological aging, marami pa ring magagawa upang mapabagal ang functional decline sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, pagmomonitor ng cognitive at muscular function, at regular na konsultasyon sa mga health professional. Posible ang pagpapanatili ng independence at kalidad ng buhay kahit sa edad na lampas 70. Kung nakapansin kayo ng alinman sa mga palatandaang ito sa sarili ninyo o sa inyong mga mahal sa buhay, huwag balewalain. Ipagbigay alam ito sa inyong doktor upang masuri ng mas maaga at makapagsimula ng angkop na interbensyon. Ang maagang pagkilos ay susi sa mas ligtas, mas aktibo, at mas mahaba pang buhay. Kung kapaki-pakinabang sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Mag-comment sa ibaba kung alin sa mga palatandaang ito ang nais ninyong pagtuunan ng pansin, o kung gusto ninyong matuto pa ng mga praktikal na tips para sa healthy aging.